Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Singil sa kuryente ng Meralco inaasahang bababa ngayong buwan.
Rehabilitasyon ng EDSA sisimulan na ngayong taon.
Ecowaste Coalition pinuna ang labis na basurang iniwan ng mga deboto sa Nazareno.
Senador Joel Villanueva ay ikinatuwa ang pagbaba ng underemployment at unemployment rate sa ating bansa.
At 1 milyong pisong halaga ng iligal na droga kumpiskado sa buy-bust operation sa Laguna.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Biyernes. Ako partner, Friday na ha.
Friday! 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 Friday na!
Sa wakas, ika-10 araw po ng buwan ng Enero 2025 at kami po ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang
Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, posible pong bumaba ang singil ng Meralco ngayong buwan. Ayon sa Meralco, isinasapinal pa ang halaga ng bawat singil. Ito'y bunsod po ng pagbaba ng wholesale electricity spot market prices. Idagdag pa rito ang pagbuti ng supply ng kuryente sa Luzon Grid.
Newslight.
Naghain si Agri Party List Representative Wilbert Lee ng House Resolution upang imbestigahan ang biglaang pagtaas ng presyo ng kamatis na umabot umano sa 360 pesos kada kilo sa ilang lugar kahit tapos na ang holiday season. Ang resolusyon na inilabas sa media nitong Huwebes ay naglalayong tukuyin ang mga posibleng ilegal na gawain tulad ng manipulasyon ng presyo, hoarding at operasyon ng mga kartel. Ayon kay Lee, maaaring nakaaapekto din ang masamang panahon at problema sa produksyon, ngunit hindi rin umano maiaalis ang posibilidad ng artificial tomato crisis dahil sa mga manipulador, hoarders at smugglers. Dagdag pa niya, mahalagang imbestigahan ang mga isyong ito upang maprotektahan ang mga consumer at magsasaka at upang mapalakas ang pagpapatupad ng mga umiiral na batas. Samantala, sinabi ng Department of Agriculture na posibleng bumalik sa normal ang presyo ng kamatis pagsapit na huling bahagi ng Enero o unang bahagi ng Pebrero dahil sa inaasahang pagbalik ng produksyon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, posibleng tumaas ng halos 5 piso ang minimum na pamasahe sa LRT-1 kung maaprubahan po ang petisyon ng pribadong kontraktor nito. Dedesisyonan ito ng Department of Transportation sa loob ng isang buwan. Ayon po sa Light Rail Manila Corporation, ito ay para sa upgrades sa LRT-1 system pero ang ilang commuters tutol sa anumang dagdag pasahe. Narito po ang aking report. Wala pa man sa kalagitnaan ng unang buwan ng 2025, kaliwa't kanan na ang mga taas presyo mula pagkain, utilities at SSS contribution. Pero hahabol pa rito ang kontraktor ng LRT, ang Light Rail Manila Corporation o LRMC, na umihirit ng dagdag pasahe.
And to be able to build the complete extension, we really need the support of the government.
Mula sa kasalukuyang 13 pesos and 29 centavos na minimum na pamasahe, gusto nilang itaas ito sa 18 pesos and 15 centavos. Habang dagdag na halos 50 centimos naman sa distance fare o yung singil sa commuter sa bawat istasyon. Kung maaprubahan ito, posibleng lumobo sa 60 pesos ang maximum fare sa end-to-end trip mula sa kasalukuyang 45 pesos lang. Bagay na ikinalungkot ng ilang commuter.
Malaking bagay yun kasi siyempre masisave mo pa yung idadagdag nila eh. Dagdag ulit sa pamasahe, pabalik.
Pamasahe ko din po yung 30 pesos papunta dito ng Pasay. Kasi galing pa po ako ng Taguig. So, pagbalikan ko, bali.
Plus ko po silang lahat, nasa 110 na po. So 40 na lang po matitira sa akin para sa pagkain ko po.
Huwebes ng umaga, isinagawa ang public consultation ng Department of Transportation o DOTR. Giit ng LRMC, mula nang humirit sila ng dagdag pasahe ng 2016 hanggang 2024, 2.17 billion pesos na ang fare deficit nila matapos na hindi aprubahan ng buo ang dating mga petisyon. Sang-ayon sa concession agreement, pinapayagang magtaas ng pasahe kada 2 taon ng hanggang 5%. 2023 nang huling payagan ng gobyerno ang fare adjustment sa LRT-1.
We are obliged and we infuse capital to improve the system, build the Cavite extension, and in return, of course, yung it's either a fare increase or if the fare increase is not granted, then the government should support or pay for the difference.
As you know, parang there are claims, no, by LRMC. So it's something that the DOTR is studying now on how we will proceed.
Sigaw ng mga militanteng grupo, sa halip na unahin ang kita, dapat unahin
At hindi dapat payagan yung pagtaas ng pamasahe dahil mabibigatan po yung dating naghihirap na na pinakamarami natin mga manggagawa at mamamayang Pilipino.
Yung pamahalaan natin, imbis na magbigay ng serbisyo sa mamamayan, nagiging pasakit pa siya.
Pero para sa grupo ng Commuter Safety and Protection, marapat na timbangin muna ang hirit ng LRMC lalo na kung makakaapekto ito sa kanilang serbisyo sa commuter.
What will be the impact in our lives should the LRT no longer be able to be carefully examined?
We will also consider the position papers of the different NGOs and the different NGOs and organizations that gave a manifestation. We also consider yung affordability, inflation.
Sakaling maaprubahan ang petisyon, posibleng bago matapos ang Marso o sa Abril na maipatupad ang taas pasahe sa LRT-1.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sisimulan na ang pagsasaayos at pagpapaganda ng Epifanio de los Santos Avenue o EDSA ngayong taon. Sa pangunguna ng Department of Public Works and Highways o DPWH, gagawin ang one-time, big-time o total rehabilitation ng EDSA na umaabot mula sa Caloocan hanggang sa Pasay. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, ang pangunahing aayusin ay ang mga sira-sirang daan at ang mga drainage nito. Dagdag pa niya, kung magtatagumpay ang rehabilitasyon, hindi na kakailanganin ang reblocking sa susunod na 10 hanggang 15 taon. Dahil po dito, pakiusap ng DPWH Secretary sa mga motorista na intindihin ang maidudulot nitong abala at mabigat na daloy ng trapiko.
Newslight.
Samantala, inaasahan po ng Department of Transportation na masisimulan na ang konstruksyon para sa MRT-4 sa susunod na taon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nakuha na nila ang serbisyo ng isang Spanish consultant na maglalatag ng engineering design ng bagong linya na tatakbo mula Taytay sa Rizal hanggang sa EDSA Ortigas Junction. Siniguro na rin po nila ang pondo ng proyekto na hihiramin sa Asian Development Bank. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa ibang mga ahensya gaya ng MMDA at ang PNP para sa posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko lalo na sa kahabaan ng Ortigas Avenue. Magugunitang ilang beses na usog ang konstruksyon nito na unang inilabas noon pang nakaraang administrasyon bandang 2020.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Naibalik na sa simbahan ng Quiapo ang rebulto ng Jesus Nazareno kaninang madaling araw matapos ang 20 oras. Alamin natin ang detalye hinggil dyan kay Giselle Simon. Giselle.
Matapos ang halos 20 oras na ibalik na sa Quiapo Church ang Jesus Nazareno, sa tala ng Quiapo officials, eksaktong 1:26 ng umaga nitong Biyernes na makapasok ang imahe ng Jesus Nazareno sa simbahan. Habang batay naman sa mga otoridad na tinatayang aabot sa mahigit 8 milyong mga deboto ang dumalo sa taunang translasyon. Paliwanag ng mga otoridad, nagkaroon ng pagbagal na andar ng andas dahil sinalubong ng mga deboto at naputol ang pangalawang lubid na humahatak sa andas ng imahe ng Poong Jesus Nazareno sa kalagitnaan ng translasyon. Giselle Simon, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Newslight.
Sa kaugnay pa rin pong balita, pinuna ng Zero Waste Advocacy Group na Ecowaste Coalition ang labis na mga basurang iniwan ng mga deboto ng Nazareno sa traslasyon kahapon sa Maynila. Nagtataka din umano sila kung bakit walang ipinatupad na no littering ban sa traslasyon na labag sa batas. Dagdag pa ng grupo, nakakadurog ng puso, nakikita ang mga deboto ng isang relihiyon na hinayaang magdumi at magkalat sa paligid. Hinayaan pa umano ng mga deboto, mga worker at volunteer na linisin ang kanilang mga kalat na iniwan sa kahabaan ng traslasyon, lalo na sa Quirino Grandstand at paligid ng Quiapo. Kabilang po sa mga basurang nagkalat ay mga pinagtulugan ng mga deboto, pagkain, upos ng sigarilyo, vapes at plastic.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Alam mo, partner, hindi lang yan sa pagiging relihiyoso eh. Sa tingin ko ito ay sa pagiging Pilipino na natin. Na parang lagi na lang sa tuwing meron tayong mga event na ginagawa, nag-iiwan tayo ng tambak-tambak na basura.
Yes, oo. Ang tawag dyan, partner, disiplina.
Iyon.
Wala tayong disiplina sa totoo lang.
Mga Pinoy, magbago tayo. Samantala sa ibang balita, ikinatuwa ni Senator Joel Villanueva ang pagbaba ng underemployment rate sa 10.8% at unemployment rate sa 3.2% noong Nobyembre ng nakaraang taon. Aniya, isa itong positibong simula sa pagpasok ng taon para sa mga Pilipino. Naniniwala rin ang senadora na mas mababa pa ang bilang nito at mas dadami pa ang magkakaroon ng tamang trabaho, lalo na sa pagpapatupad ng Trabaho para sa Bayan Act, Enterprise-Based Education and Training Program Act at Expanded Tertiary Education Equivalency at Accreditation Program na kanyang mga isinulong at inisponsoran. Dahil dito, nangako po si Villanueva na masisiguraduhin pa niyang maipatutupad ang mga isinusulong nitong mga batas sa maayos sa paglikha ng mas maraming oportunidad at mga dekalidad na trabaho.
Bantay Boto 2025.
Nasa 38 lugar sa bansa tinukoy po ng Commission on Elections o COMELEC bilang areas of concern na nasa ilalim ng red category para sa 2025 midterm elections. Ayon sa COMELEC, 32 ay matatagpuan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o yung BARMM, tig-dalawa po sa Cagayan Valley at Bicol Region at tig-isa naman sa Western maging sa Eastern Visayas. Samantala, mayroon ding 177 areas of concern na nasa orange category, 188 sa yellow at 1,239 sa green. Ang mga election areas of concern classification ay mayroong apat pong kategorya. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, ang mga naturang lugar ay unang inirekomenda ng PNP maging ng AFP na maisama sa areas of concern at inaprubahan lang ng COMELEC en banc.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagtalaga si Pangulong Bongbong Marcos ng bagong presiding judge ng Sandiganbayan. Matapos ang pagretiro ni dating Sandiganbayan presiding judge o Justice Amparo Cabotaje Tang, magsisilbing bagong Chief Justice ng Sandiganbayan si Geraldine Faith Econg. Ang Sandiganbayan ang ahensya ng pamahalaan na humahawak sa mga kaso ng korupsyon at graft ng mga public officials, kabilang na ang mga high-ranking officials tulad ng Pangulo. Ibig sabihin, si Econg na appointee ni PBBM ang mangunguna sa paghawak ng kaso ng ill-gotten wealth ng pamilya Marcos. Si Econg ay posibleng magsilbi hanggang sa kanyang pagreretiro sa taong 2037.
Newslight.
Samantala, inihayag po ni Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Governor Eli Remolona Jr. na pinag-aralan po ng Central Bank ang paggamit ng subscription fee model para sa digital transactions. Ayon kay Remolona, ang ganitong modelo ay layuning bawasan ang fees kada transaction at palakasin ang network ng mga gumagamit. Dagdag pa ng opisyal, layon ng modelo na ito na magbigay ng mas malawak na financial inclusion sa pamamagitan ng mas maayos at abot-kayang sistema ng pagbabayad. Noon na pong sinabi ng BSP na kanilang isinusulong ang pag-alis ng transaction fees sa person-to-person electronic transfers at sa maliliit na negosyo para palakasin ang digital payments.
Patuloy ang pakikipag-usap ng BSP sa mga payment platforms gaya po ng GCash at Maya para maipatupad ang naturang pagbabago.
Balitang Probinsya.
1 milyong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa isang buy-bust operation sa Laguna. May detalye hinggil dyan si Kevin Pamatmat. Kevin.
Arestado ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng Lumban PNP at nakumpiska sa suspect ang mahigit 1 milyong halaga ng iligal na droga. Makaraang ikasa ang buy-bust operation kahapon ng madaling araw, ganap na alas 2:30, January 9, 2025. Sa ulat ni Police Major Bob Luis Ortiz, hepe ng pulisya kay Laguna Provincial Director, Police Colonel Guavin Mel Iunos, kinilala ang suspect na si alias Axel, residente ng Lumban, Laguna. Na-recover sa pag-iingat ng suspect ang isang piraso ng not tied transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, dalawang piraso ng heat sealed transparent plastic sachet na naglalaman din ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na 150 grams at may standard price na aabot ng 1,020,000 pesos, isang weighing scale, isang color blue pouch, isang 1,000 peso bill na ginamit na buy-bust money na nakumpiska din sa suspect ang 39 na piraso ng 1,000 pesos na budol money. Kasalukuyan nang nakapiit sa Lumban Lock-up Cell ang arestadong suspect habang inihahanda ang kaukulang dokumento para sa isasampang kaso laban sa kanya na paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa Laguna, Kevin Pamatmat, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Kevin.
Newslight.
Samantala, nagkaroon po ng outbreak ng highly pathogenic na H5N2 bird flu sa isang o sa ilang duck farm sa Camarines Norte. Ayon sa World Organization for Animal Health, 15 sa 428 backyard ducks ang naapektuhan. Nangyari po ang outbreak noong November 11, 2024 at nakumpirma noong December 6, 2024. Tiniyak naman ng Department of Agriculture sa publiko na may mababang transmission rate sa tao ang outbreak sa Camarines Norte. Hindi rin umano ito magdudulot ng pagtaas ng presyo ng itlog at manok sa mga pamilihan.
Balitang Abroad.
Para po sa ating balita sa ibayong dagat, humiling si President-elect Donald Trump sa US Supreme Court noong Miyerkules na ipagpaliban ang kanyang criminal hush money sentencing na nakatakda ngayong araw. Si Trump ay napatunayang guilty noong Mayo sa 34 felony counts kaugnay ng USD 130,000 hush money payment kay Stormy Daniels na mariin namang tinanggihan ng kampo ni Trump.
Ayon sa mga abogado, ang pagharap ni Trump sa kaso sa kasagsagan ng presidential transition ay maaaring magdudulot ng banta sa national security at interes ng Amerika. Naunang tinanggihan ng New York Appeals Court ang kahilingan ni Trump na ipagpaliban ang pagdinig sa kabila ng argumento ng kanyang kampo tungkol sa presidential immunity. Kung mahahatulan, maaaring makulong si Trump ng 4 na taon.
Newslight.
Samantala, 5 na po ang kumpirmadong patay sa nagpapatuloy na wildfire sa California sa USA. Sa Los Angeles, nasa 17,000 hektarya po ang tinupok ng sunog na ito na ang itinuturing na pinakamapamintsalang wildfire na naitala sa lugar. Libo-libong residente na ang pinalikas matapos matupok ng apoy ang maraming tahanan at gusali. Patuloy naman po ang pagdideploy ng gobyerno ng libo-libong mga bumbero para sa pag-apula sa wildfire.
Sports Light.
Namahagi ang Embahada ng Japan sa Pilipinas sa mga volleyball equipment sa Philippine National Volleyball Federation. Pinangunahan ang naturang programa ni PNVF President Ramon Tatsuzara at Japanese Minister at Consul General Hanada Takahiro. Ayon kay Minister Hanada, ipinapakita nito na suportado ng Japan ang Pilipinas sa kanilang pagmamahal sa sports na volleyball at paglago ng naturang sports sa bansa. Kabilang sa mga equipment na ipinamahagi ng Japanese Embassy ang mga bola, mga net at pole, na sinabi ni PNVF President Suzara na makatutulong din sa mga ensayo ng national team at mga grassroots program.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, Lightmates, abot tenga po ngiti ng isang lolo dahil sa sorpresang pag-uwi ng kanyang minamahal na asawa mula sa ospital. Ay sa caption ng post, labis na kalungkutan ang nadama ni Tatang dahil sa pagka-ospital at pagkawala niya sa kanyang asawa. Kaya nang masilayan niya muli ang asawa na nakakausap lang niya sa video call nung ito po'y nasa ospital, halong gulat at saya ang naipinta sa kanyang mukha. O, di ba? Ang cute naman ni Lolo.
Nakakatuwa, partner, no?
Ang galing, partner, oh.
Iba talaga yung heart natin sa ating mga lolo at lola.
Totoo. Yes, sabi nga, partner, sa comment lang po ng ilang netizens, eh, may this kind of love find us. So, totoo yun, no?
Amen! Totoo yan, partner. Kagaya na lang din ng pagmamahal ni Sir Rene Gonzalez at Ma'am Carmen Gonzalez na nanonood ngayon from Chinese General Hospital.
Ay, oo.
Sir Rene, magpagaling ka ha.
Yun. Hi, sir.
Miss na ka namin. And syempre, sana ay maging maayos ang iyong kalusugan. Ipinagdadasal ka namin lagi.
Amen. Grabe, fighting spirit pa, partner ni Ma'am Carmen at syempre ni Sir Rene.
Yes.
Tsaka mahuhusay po ang mga doktor dyan, mga espesyalista lang lahat yan dyan sa Chinese General Hospital.
Mm-mm. Yes, and syempre, partner, nakaka-inspire ang kanilang pag-ibig sa isa't isa at ang kanilang pag-ibig sa ating Panginoon.
Yun. Ay, oo. Ano yung nilalanggam, partner? Nakita ko sila, di ba, sa party natin. Ang sweet-sweet talaga.
Nilalanggam?
Oo.
<laughs> Parang delikado yun, partner.
<laughs> Hindi, nilalanggam in a good way naman.
Ah, kasi sweet sila.
Okay. Ibig sabihin, sobrang sweet sila sa isa't isa.
Ay nga pala, partner, binabatin.
Good morning po.
Ay, ano nga ba pagkain pala ni Sir Rene? For sure, may breakfast na 8:52 na eh.
Oo.
May rasyon na yan.
Siguro walang kamatis yun, partner, kasi napakamahal ng kamatis ngayon.
Mahal, oo. Pero for sure, may prutas yan dahil si Sir Rene gusto ng prutas eh, no?
Yes. At syempre may light coffee, partner.
Para, ano.
Hindi mawawala yan sa breakfast ni sir.
Ay, oo, nagla-light coffee siya. Yun. Eh, pero mas gusto niya magtimpla yata si Ma'am Carmen lang.
Ay, <laughs> pwede naman daw ikaw, partner, kung bibisita ka.
Ah, pwede ba?
<laughs> Good morning, good morning po sa mga nanonood sa atin sa live.
Good morning po.
Sino-sino ba yan, partner?
Siyempre, partner, si Kuya Tim Bondesto bumabati ng Blessed and Glorious Friday.
Good morning.
At siyempre po si Ma'am Gurelia Bresencio, si Ma'am Jotan, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, ang ating lightmate mula Hong Kong. Siyempre po kay Formanes Yeye, a blessed morning po Light TV, God's Channel of Blessing. Watching siya sa JL Central Hong Kong.
Wow.
Wow naman. At oo, punta tayo dyan, partner.
Makapunta din tayo doon, partner.
Lalo pag ano, masaya dyan pag Sunday service nila.
Yon.
Ang sese talaga. Siyempre, binabati rin po natin si Ma'am Joanne Mendoza na sabi niya, kulang po sa disiplina. Ito yung tinutukoy niya yung mga basura na nagkalat kahapon sa pista ng Nazareno.
Tama.
Samantala, bumabati rin po ng Happy New Year si Ma'am o si Alan Aquino, Sir Alan Aquino, si Pastor Ponce Bunhan, at siyempre si Ma'am Annalisa Gacho Amular. Good morning! Kape-kape na!
Good morning po sa inyong lahat. Happy, happy watching. And syempre, partner, dahil Friday na, magpahinga po tayo ha sa buong weekend na ito.
Yun. Pahinga.
At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight.
Oo. Pero partner, habol lang ako. Happy, happy birthday nga pala sa aking lola.
Oo. Ay!
Sa mother side, si Mami Lydia Ilerico.
Happy, happy birthday, Mami Lydia!
Happy, happy birthday, Mami.
And syempre, partner, happy birthday din sa aking asawa para bukas.
Ayun. Partner. Yun.
Happy birthday, Pastor Glenbert Cristobal. Happy birthday po sa lahat ng mga may kaarawan ngayon.
Malambot na daw, partner, niluluto niyang ano. Ano ba ito? Pinapakuluan niyang mga crispy pata, tsaka yung paklay.
Ano? Akala ko sardinas kasi kahapon yun yung ulam <laughs> namin.
<laughs>
Na-miss namin, apakasarap.
Ay, masarap yung partner. Oo. Tapos may udong, yung noodles.
Ay, grabe.
Masarap yun.
Sumusyal yung sardinas.
Hindi, yung udong, di ba tig 5 piso lang yun eh.
So, tanghon lang ang nilalagay namin doon, partner.
Ay, mas mahal yung partner.
Talaga ba? Hindi ah.
12 yun. Ang udong yung maliliit lang. Parang 5 piso lang yata yung udong eh.
At dahil dyan, salamat sa udong, partner.
<laughs>
At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight. Overtime na tayo. Pero para po sa ating talata of the day, matatagpuan po natin at paalala sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 6.
Sorry, sorry na.
Natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Hesu Kristo. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas, Doc Pasok, dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light TV, God's Channel of Blessings.
Siyempre, huwag niyo po kaming kakalimutan sa pag-follow sa aming social media pages at sa ano po yan, 81,000 subscribers na tayo, partner. <laughs> At syempre sa facebook.com/newslighttv, maging sa youtube.com at tiktok.com/@lighttvradio. Muli po tayo nagpapalala na sa kaliwa ng kaliwat ka ng bad news, syempre may
Good news! Dalawa yung kaliwa. Kaliwat kaliwa. <laughs>
Diba? Kaliwat ka ng bad news.
Oo, partner. Sino ka nga?
Ako nga pala si Ace Cruz.
Yon!
Ace Cruz.
At ako naman po, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Oy, partner, 19, talagang kinumpit ko pa. 19 days na lang, Chinese New Year na.
Happy Chinese New Year sa ating mga kasamahan na Chinese kagaya mo.
<laughs> At syempre po itong ating balitaan, ito ang
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.